Good news mga kaboxing! Dahil ang former world title challenger at kasalukuyang W B C Asian Continental Super Featherweight Champion at kasalukuyang may edad na twenty-eight anyos at tubong Aroroy Masbate na si Jeo Santino Santisima ay naging matagumpay sa kanyang naging laban kontra sa isang treinta y nuwebe anyos na si Hiro Ichimichi via third round technical knockout na ginanap sa Sumiyoshi Sports Center sa mismong balwarte ng Hapon sa bansang Japan. Bago pa man magharap ang dalawa, bitbit ng ating pambato ang kartadang twenty-four wins with twenty knockouts at pitong talo. Samantala, si Ichimichi naman ay may kartadang eight wins with six knockouts at dalawang talo lamang. Sa round three nga po ng kanilang naging laban ay tatlong magkasunod na solidong over right hand ang naipatama ni Santisima na nagpayanig kay Ichimichi. Bagamat nakakadepensa pa si Ichimichi sa mga sumunod na kombinasyon na binato ni Santisima, ay minabuting tinigil na lang ng referee ang laban. Dahil dito, panalo si Santisima via third round technical knockout. Ito na ang pangatlong magkasunod na panalo ni Santisima sa taong ito matapos malasap ang tatlong magkasunod na pagkatalo sa kamay ng mga Hapon na ginanap mismo sa bansang Japan, na kung saan parehong natalo si Santisima via unanimous decision. Umabante na ngayon ang kartada ni Santisima sa twenty-five wins with twenty-one knockouts at pitong talo. Samantala, lumagapak naman ang kartada ni Ichimichi sa walong panalo at tatlong talo. Isa pang magandang balita, tagumpay din sa kanyang naging tune-up fight ang isa pang matibay natin na pambato na si Mark Magsayo sa kanyang naging laban kontra sa pambato ng Ecuador na si Brian Mercado na may kartadang labing isang panalo, anim na talo at isang tabla na ginanap sa Thunder Studios, Long Beach sa Amerika. Gaya nga po ng inaasahan ng karamihan ay tila di na naman pinagpawisan ang singit ni Magsayo sa kanilang laban. Dahil dalawang round lang ang kinailangan ni Magsayo para dispatsahin itong si Mercado. Apat na beses pinabagsak ni Magsayo si Mercado bago pa man tinigil ang laban. Sa unang round, unang naka-score ng dalawang knockdown si Magsayo matapos nitong maipakonekta ang solidong body shot kay Mercado dahilan para bumagsak ito. Halatang kinapos pa sa hangin si Mercado sa patama ni Magsayo kung kaya tinanggal nito ang kanyang mouthpiece para makakuha ng konting hangin. Bagamat nagawa pang magpatuloy ni Mercado, ay agad naman itong bumagsak ulit matapos matamaan ng left hook ni Magsayo. Pagdating nga po ng round two, ay umiskor na naman ng dalawang knockdown si Magsayo bago tinigil ng referee ang laban. Isang body shot na naman ang naipatama ni Magsayo dahilan para bumagsak ulit si Mercado at lumuhod sa lona. Bagamat sinubukan pang ipagpatuloy ni Mercado ang laban, isang solidong left hand naman ang pinakawala ni Magsayo para bumagsak ulit si Mercado. Dito na tinigil ng referee ang laban.